Sa Divisoria naman, marami ring naghahabol na makabili ng kanilang mga panregalo ngayong Pasko. Ngayon pa lang kasi nagka-oras ang karamihan, lalo't may pasok pa rin sa mga opisina kahapon. May news to go si Jamie Santos. Jamie!
Kara, patuloy ang pagdami ng tao dito sa Divisoria. Marami kasi sa ating mga kababayan ang humahabol sa pamimili ng mga regalo para sa kanilang mahal sa buhay. Pili roon, pili rito, yan ang eksenang dinatnan namin dito sa Divisoria. Halos lahat ng nakikita namin abala sa pamimili. Ngayon lang daw kasi nagkaoras ang ilan sa ating mga kababayan kaya ngayong bisperas ng Pasko nakapunta rito sa Divisoria. Pero mas pinili raw nila ng maaga pa lang ang magpunta dito para di ganon kainit at siksikan. Dito na lang din daw sila namili ng kanilang mga pangregalo sa kanilang mga mahal sa buhay kesa sa mga naglalakihang mall. Mas mura daw kasi dito at pwede pang tumawad. Para hindi na raw mahirapan magbalot ng regalo, meron ng ibinebenta dito na lalagyan at may card pa nakasama. Nasa ten pesos to forty pesos ang bentahan. Kung nag-iisip pa ng pangregalo, pwedeng-pwede raw ang mga coin purse at bookmark na ito na nasa thirty-five pesos lang. Ang mga salamin nasa ten pesos lang. Ang pencil set para sa mga bata, sampung piso lang din. Para naman mapanatili ang peace and order dito sa palibot ng Divisoria, nagpakalat ng tatlumpung pulis sa palibot nito ang M P D. Nagsagawa rin sila ng clearing operation para wala nang nahaharang na mga paninda sa kalsada para makapamili ng maayos ang ating mga kababayan. Kara, no, kung makikita nyo sa ating video ngayon, no, sunod-sunod pa rin yung dating ng mga mamimili dito. At asahan na raw mamayang hapon mas magiging siksikan pa yung mga tao rito. At hanggang alas siyete ng gabi, magsisimula ulit yung night market hanggang alas singko na raw yan ng umaga. At yan ang latest mula rito sa Divisoria. Balik sa'yo, Kara.
Maraming salamat, Jamie Santos.